Yeah, magandang araw na ulit sa inyo mga bro. At nandito naman tayo sa panibagong paghanap buhay. Pakawil tayo ngayon na sumok. Yeah. Dami na kayo, abang kalma pa. <laughs> Medyo mainit talaga. Huh. Mainit talaga mga bro. Ah. Huh. Swimming na. Ligo na kayo. Kaya mga bro, ligo tayo. Huh. Summer, summer.
Ligo tayo, ligo. Woo! Ligo, ligo. Aga, grabe init. Talagang may dala akong tabang na tubig mga bro, pambalnaw. <laughs> Woo! Okay, so alright. Woo! Ang sabon ko mga bro, sabon panlaba. <laughs> Woo! Sarap maligo na kalutang sa bangka. <laughs> Dito ako mga bro naligo sa tubig, sa bangka. Pag tumalon kasi ako, baka ako mabasa. <laughs> Grabe ang init. Woo! <laughs> Woo! Kay may baon akong pambalnaw. Kaya ang dagat di mo man yan mapabula. Eh. Woo! Kargado ang bangka. Oh. Pag-uwi, magbibihis na lang. Okay, so alright. <laughs> Yung dalawang balding bato ko. Kalahati na lang mga bro. At may huli naman akong isa. Whew. Di na lang ako na napagpapalaro. At napakalikot ng isda. Di makapagbuhay ng cellphone. Okay, so alright. Whew. Whew. Oh.
Ah. Mamaya-maya, padoong na. Ah, may baon ng kanin. Kain ng kanin. Kahit walang ulam. Gutom na. Oh, mga lods. <laughs> Kanin. Baon sa laot, walang may ulam. Uwi na mga bro. Abang na lang sa tabi. Mananakbo na. Abang na lang mga bro sa pagdoong. Yan mga bro, at nakadoong na nga.
Hoy, hoy, hoy.
At abang na lang sa pagkilo. Sana may makilo mga bro. Pambigas-bigas. Yan mga bro, at nandito na nga sa bahay. Yan. At tinimbang na. Yan.
Uhaw sa kalahati.
2 kilo at 1/4.
Dalawa, 1/4.
Yeah. Okay, so alright. Yeah, salamat sa Diyos kahit papaano meron. Ha? Hindi man makarami, hindi man makalaki, importante meron. Okay, so alright.
Yan mga bro, kape tayo. Yan.
Pagpatanggal ng init.
Gamot sa init, kape. Oh, at nariyan din yung isa kong kasamang nangawil.
Kape, kape, kape.
Yan. Yan.
Wala pa swerte.
At yung isda ay pinalako ko na at para makabili na ng bigas. Okay, alright. Sige mga bro. At salamat po sa panonood. Yan. Ingat po kayo palagi at shout out po sa inyong lahat. Yan. Sige. At abang na lang uli sa sunod ko pang upload. Maraming salamat muli. Okay, alright.